Finisce Italia, inizia City of Vatican, the city of the...
So, andito kami ngayon sa Vatican City, mga pangga. Ayan siya. I-tour ko lang tayo saglit. Ayun yung mag-ama ko. So, dahan-dahanin ko lang kasi kanina medyo, ano, masyadong mabilis. So, ayan. So, wala akong ma-explain mga pangga about this <laughs> place kasi hindi naman ako expert. So, papakita ko lang sa inyo. So, gabi ngayon mga pangga, as you can see, medyo ano siya, it's dark, hindi lang medyo. So, ayan siya dyan. Pero ang ganda dito mga pangga. Oh. Ang hirap lang kasi wala kaming taga-picture. Ayan. Ayan siya. Tapos may dalawang fountain doon. Ayun. Tapos yung isa naman dito. Ayun. So, ayun. Maganda sana mag-pic doon. Family picture. Kaso walang ano magpipicture. Ang hirap. So, yan. Uwi na lang kami. Ganun.
Ehi, Samara! Samara? Ehi!
Okay.
Sì, aspetta, aspetta, adesso andiamo alla fontana, ok? Samara?
Ma papà adesso a me.
Sì, sì. Brava.
On the light.
No, ho già fatto questo video. Samara?
Ah, che dici?
Guarda quanto è bello.
Eh, lo so, da bello.
Eh vabbè, torniamo giorno la sera di nuovo.
Andiamo là.
Tanto siamo a due minuti.
Samara là.
Kamar Morio. Kudrta Baba.